Ang buhay daw minsan ay mapagbiro at ang paraan para malampasan mo ang mga pagsubok na binato sa iyo ng tadhana ay kunin ang mga suliraning ito at paikutin mo ito sa inyong mga kamay. Bagay na pinatunayan ng entertainer at juggler na si ROJEAN SABIDO.
Ah, ah, si ROJEAN po ay isang mabait na bata yan. Medyo may katigasan siya ng ulo, pero pag ah, ako nakakasama niya, napagsasabihan ko po siya. Kasi gaya nga po ng talent po namin, di ba ginagawa namin yon para po sa pag-aaral namin. Hindi po basta-basta na gagawin namin yung pansarili lang.
Mahal ko po yung pamilya ko sa lahat po ng paraan na kaya ko pong gawin. Ah, tulad po nung pagiging pag-sideline po sa mga talent, tulad po ng pagiging bartender, yun po. Kasi po sa ganun pong paraan, medyo po nakakatulong po ako sa family ko. Tapos po, mas napapadama ko po na kahit sa ganung paraan, natutulungan ko po sila.
So she's a very good girl, very compatible, very convenient to meet, to talk with, mm. Very joyous.
Kapos man sa yaman, biniyayaan naman si ROJEAN ng talento na hindi lang nakakaaliw, kundi mapapakinabangan niya para maiahon ang kanyang pamilya sa hirap.
Ang pangarap ko po sa buhay, ano, maging successful bartender in the future. Ah, maging kahit hindi mayaman, <laughs> basta tama lang po. Tapos lahat po kami makapagtapos ng pag-aaral.
Eh, maganda ka ko yan. Alam, di ka ako kontrabida ang ina kung saan kasi ma- kung saan kayo masaya, susuportahan kita, anak.
Ako, wala akong masasabi talaga sa anak ko. Napakabait. Medyo lang, medyo lang na ano lang ako kaunti dahil pag minsan puyat din ang bata, natutulog sa kwarto, gigisingin ko matigas ang ulo. Ayaw magising dahil nga pagod eh. Ano magagawa ko? Pipilitan ng kapatid si Brian. ROJEAN, may ano ka? May show ka, gumising ka na.
Baon ng mga pangarap at pagnanais na matulungan ng kanyang mga magulang, dumadayo si ROJEAN at ang kanyang kapatid sa kung ano-anong talent contest, hindi lang para ipakita ang kanilang talento, kundi makapag-uwi ng kahit konting salapi na ikabubuhay ng pamilya nila.
Sa mga barangay-barangay po, sumasali po kami. Tulad po nung Santa Maria's Got Talent. Ayun po, ilang buwan po namin pinag-practicean yun para kami po yung maging title holder or manalo po doon.
Nag-champion po kami doon, bigyan po kami ng fifty K, tas twenty K po sa barangay, tas nabigyan din po kami ng four years course na scholar po ng I C I.
Si ROJEAN kasi bukod dun sa um, very talented talaga siya kasi lahat yon uh, kaya niyang gawin, yung sa kakulitan niya ganyan. And at the same time, nag-e-enjoy lahat niya sa kanya. Uh, napaka matyaga, matyaga siya talaga pagdating dun sa work niya. And at the same time, nakikitaan talaga namin siya ng uh, dedication dun sa mga ginagawa niya or bawat labas namin talaga dito sa bar namin.
ROJEAN Sabido, pinatunayan mo na kahit maraming pagsubok ang buhay, laging may pag-asa, laging may paraan. Kaya naman isa ka talagang bida ng barangay.
Para sa amin, si ROJEAN ang bida ng barangay.